Okay, good morning. Alauna 51. Nagising kasi ako alas 12, mga alas 12:10 ng hating gabi dahil nagpulikat na naman ako eh. Ang sakit. Okay. May nagsabi na ang dami daw sa FB ko, ang daming nagsasabi na against me. Okay. Marami talaga dahil 99% sa nag-add sa akin, 99% na pumapasok sa nag-PM sa akin ay dahil po sa Twitter. May nakita sila doon eh. Yung bang noon, you trust someone, tapos yung nagkalabuan na ikinalat nila yung nude pictures ko sa Twitter, tapos ang ginawa pa, naglalagay sila ng mga kasinungalingang caption. Pinagpirahan pa talaga nila. Oh, pinagpirahan nila. Hindi lang ako ang biktima niya, ang dami. Pinagpirahan nila. Humihingi sila ng GCash. Basta marami silang ginagawa dyan. Oo. <clears throat> Tapos, ito namang mga nakapanood, pumapasok sa FB ko. Then akala nila yung mga caption na pinagsusulat sa mga siraulo doon, eh, naiinis sila dahil pagdating dito sa PM, sa Messenger, hindi ko man sila pinapansin. Kaya inis na inis sila. Ang yung iba, para nagpapansin, ang Twitter issue ang opening nila, <laughs> ang ginagawa nilang opening sa mga message nila. Akala nila pag ginagawa nila yun, magiging close nila ako. No. <laughs> Hindi po. Mas lalong hindi kita pansinin. Matagal ko na kasing sinabi sa inyo na matanda na ako, tapos hindi ako aktibo sa chat. Hindi pa ako aktibo sa chat. May iba panay video call eh. Panay video call. Alam ko yung lalo ng mga madaling araw, alam ko ang hinahanap ninyo eh. Bakit kayo nag-video call ng video call? Ito sabihin ko sa inyo. Kung palagi ninyo ako nakikita naka-online, pag nasa bahay ako, kung naka-online ako, ano po, naghanap ako ng paraan kung paano ako kumita sa TikTok. Paano ako gumagawa ko ng mga videos, mga ads, nag-affiliate ako sa mga produkto po. Kung paano ako kumita. Okay. Tumitingin ako sa YouTube ko. Kulang ang oras ko sa Sarili ko, may dami kong gustong gawin. Kaya sabi ko, hindi po ako aktibo sa chat. Ilang beses ko na ito sinabi. Kaya yung iba nainis, galit dahil akala nila sobrang easy to get ako po. Oo. Although may mga ano ako, may mga post ako na something pakilig, hot konti, mga ganon. Yung iba nga, sa sobrang inis nila eh. Kunting galaw ko sa mga post, nire-report nila eh. Nire-report nila agad. Ito naman si Facebook or si TikTok, kahit walang, hindi pa mag-imbestiga, automatic, mga warnings, mga ganun. Daming mga violation, mga ganun. Dahil hindi ko kayo pinapansin, yun ang ginagawa ninyo eh. Report kayo ng report. Nagiging basher ko kayo. Dahil sa sobrang inis ninyo, tingnan niyo yung ano, yung mga nagbabash sa akin. Pagsisilipin ko yung messenger niyan. Kaya pala, dahil hindi ko pinansin, wala akong oras sa kanya. Kaya inis. Oh. Dami, hindi ako namimili, hindi ako namimili ng ano, tao. Talagang ano, talagang taliwas yung mga pinagsasabi doon sa Twitter. Hindi ko man nakita yung iba niyan. Kasinungalingan po, kaya huwag kayong paniwala. At saka, bago kayo magbigay ng pera or GCash sa mga taong ganun, kailangan ma-video call niyo muna para maklaro kung ako ba. Dahil ang daming nagkunwari na ako. Oo, ginamit lang ang picture ko. Bago kayo magbigay ng pera, oo, sa tao na yon, klaruhin niyo kung ako ba. Kailangan makipag-video call ka muna. Hindi papasok ka lang sa messenger ko, eh, mura-murahin mo ako. Hindi. <laughs> Klaruhin mo muna.